For as low as 5,000 pesos for 6 packs, eh paniguradong mag enjoy kayo ditong magtotropa. Ano pa inaantay nyo? Tara! What's up mga katiktik? At ayan nga, nasa biyahe na naman tayo. Bali bigla na naman kami nagkayayaan ng mga tropa ko maasim. Bali dito namin naisipan pumunta sa Canyon Woods. Dito lang yan sa may Tagaytay. Bali naisipan nga namin dito mag-overnight para kahit papano ay masulit naman namin yung pagtambay namin dito sa Tagaytay. Pagpasok pa nga lang namin dito, ibubungad kagad sa inyo yung maganda nilang reception. Bagay na bagay ito sa mga social climber na katulad namin. Yung tipong wala nang ang pera, nagpapakasosyal pa rin. Bali guys, nakuha nga pala namin kwarto is 2 room, good for 3 packs kada isang kwarto. Dahil lima kami kaya dalawang kwarto kinuha namin. Bali pagpasok mo nga pa lang dito sa kwarto eh, bubungad kagad sa inyo yung cabinet nila. Sobrang laki niyan guys, kaya kahit tatlo pa kayo magkakasya talaga yung mga gamit nyo dyan. Tapos meron na rin yan available na safe box. At syempre hindi mawawala dyan yung dalawa nilang bed. Merong isang twin size bed at meron din single bed. Tapos guys, bigla ko napansin meron pala tong doorbell. Mapapasana all ka na lang talaga. Tapos meron na rin dyan electric kettle para sa mga gusto magkape dyan. May free water na rin ng mga utensils. Tapos meron na rin available na ref. Tapos TV hindi naman kalakihan pero pwede na. Tapos telepono ng pinaglumaan na ng panahon. At syempre CR check tayo. So far goods to goods talaga yung CR nila kasi napakaganda. Napakasosyal ng itsura. May glass na rin to para dito sa may shower area. At syempre kung may shower area, hindi mawawala yung mismong shower. Alangan naman na may shower area tapos wala tayong shower, di ba? Tapos syempre isa sa pinagyayabang ko talaga dito is yung view niya. Sobrang sulit talaga guys na pag-i-stay nyo dito. Yung tipong sa murang halaga eh napaka-social rin talaga ng dating. O di ba? Kaya saan ka pa? Tapos ito nga pala yung isang kwarto na kinuha namin. And wait, there's more. Bali pinuntahan ko nga pala dito yung mga tropa ko para naman libutin yung mismong buong Canyon Woods. Bali guys, pagdating nyo dito sa reception pa lang, magbibigay na sila ng mapa para naman makita nyo yung iba pang amenities na meron sila dito. Mas okay nga pala dito guys kapag mag-iikot ka ay dapat may sasakyan ka. Medyo nakakapagod kasi kung lalakarin mo para lang mapuntahan yung ibang amenities nila dito. Meron nga pala rin sila ditong outdoor pool. Closed na to kapag 5 PM. Tapos meron na rin sila ditong playland para sa mga kabataan na gusto maglaro. Outdoor playground ang tawag dito. Tapos meron din silang mini golf dito na nakakatakot. O diba ikaw mag-isa maglalaro ka ba dito? Syempre hindi, diba? Nakakatakot. Tapos meron sila ditong Lagoon Lake. Tapos Chokoy na nagva-vlog. Eh, syempre ako yan. Syempre vlog ko to, kailangan may exposure din ako dito. Tapos guys, kung napapansin nyo, meron mga bahay dito. Residences kasi talaga to guys. Yung tipong pag pumasok kayo dito para nasa ibang bansa kayo. Panoorin nyo to guys. Saglit lang to.
Parang kulang yung ilang oras na
Oo. Day, ang ganda dito, Day. Para tayo nasa ibang bansa dito, Day.
Hindi ka talaga mag-jogging dito. Kaya niya ako sa GC, sa tabi na, tabi na. Tayo, no? Dami ka ba?
Here.
Sa pag sa ulo.
Dami pa naman. Kailangan natin mag-usap-usap. Pag kailangan ng
Oo. Ang yaman ng mga tao dito, tayo. O, di ba nakita nyo, para tayo na sa ibang bansa. Tipong hindi normal yung itsura ng mga bahay dito. Tapos meron sila dito malaking tennis court, volleyball court, tas syempre hindi mawawala yung basketball court. After nga namin maglibot, eh, naisipan namin bumalik ng clubhouse. Pagpasok mo pa nga lang dito eh, parang kami lang talaga yung tao. Paisip na nga kami, baka kami lang talaga yung guest nila dito. Bale pagpasok mo dito, meron table tennis na naka-display lang, hindi naman pinaglalaruan. Tapos billiard na display lang din. Eh, may pwede kayo maglaro dyan, guys. Tapos sa mismo loob ng clubhouse, ayan, nandito rin yung coffee shop nila. Bale ito na rin yung pinaka-restaurant nila. Dito kayo mag-breakfast kapag meron kayong free breakfast. Tapos sa baba nga nito mismo, andito yung indoor pool nila. Meron na rin itong kasamang jacuzzi. So sobrang laki nga nitong Canyon Woods, eh, inabutan na kami ng kinabukasan. Bale guys, yung nakuha nga namin is may available na breakfast for free. Tapos syempre buffet na rin to. After nga namin mag-breakfast dyan, ay pinuntahan naman na namin yung mga amenities na hindi namin napuntahan nung first day namin. Bale guys, bukod nga pala sa mga outdoor amenities nila, eh, meron din sila dito mga indoor amenities. Kagaya na lang nitong indoor playground. At syempre, oras na para mag-swimming. At syempre, hindi namin palalagpasin na hindi kami makapag-swimming dito. Bale guys, ito yung pool dun sa harapan mismo ng unit na pinag-i-stayan namin. At libre nyo lang itong mga gamit. Yun lamang, hanggang sa muli!